Pagtatanim ng gulay sa bakuran, iminungkahi po ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta sa mga local government units. Ibabalita po yan ni Erlo Bringas. Erlo?
Yan ang malaking gulayan sa bakuran na matatagpuan sa Barangay Holy Spirit, Quezon City na inilunsad ilang taon nang nakakaraan. Mayroong mga tanim ditong iba't ibang mga gulay tulad ng pechay at marami pang iba. Tinawag itong Hapag Farm. Proyekto yan ng Sangguniang Barangay ng Holy Spirit para makaagapay at makatulong sa mga taga-barangay Holy Spirit sa pagtaas ng presyo ng mga gulay at agri-products na nararanasan na rin ng marami hanggang sa kasalukuyan. Ayon kay Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta na nagsusulong din ng mga programa sa food security, napakalaking tulong kung magkakaroon ng ganitong backyard farming sa lahat ng barangay sa buong bansa. Lalo na sa panahon daw ngayon na danas ng maraming napakataas na presyo ng bilihin, lalo na ng gulay.
Nakita ko yung isang plot, maglalaman pala ng higit sa isang libong puno ng petsay. At kung tatayain mo na yung palang isang puno na yon, halos sampung piso yon. Sa makatuwid, yung isang plot na maliit na yon, eh, napakalaki ng halaga. So kung bawat barangay ma-encourage na magkaroon ng ganito, malaking tulong. Napakalaking tulong talaga.
Sabi pa ni Marcoleta, importante na magsimula sa local government unit ang paghikayat sa mga barangay na masimula ng ganitong inisyatibo, lalo na sa barangay na maituturing na mahirap ang mga nasa komunidad at umaasa lang sa kakarampot ang kita sa kabuhayan at pinagkakasya sa araw-araw na pangangailangan. Marami na raw batas na nagawa para sa mas magandang mga programa sa agrikultura, pero hindi na raw ito napagtutuunan na ng pansin sa ngayon.
Pero ang totoo niya, napakarami ng nagawang batas kasi tungkol sa agriculture. Kaya lang naman na uh, naitayo itong hapag na to kasi yung ating agriculture hindi talaga naging ganap na matagumpay ang kanyang mga pamamalakad at pagtupad.
Kabilang nga sa mga batas na yan ay ang Mechanizations Act. Ibig sabihin lahat ng ginagamit na makinarya pangsakahan ay dapat locally made na. Pero hindi ito na isa sa katuparan pa. At ang modernization at agri-fishery ay at marami pang mga batas. Kung ang mga batas at polisiya na yan ay naisa sa katuparan, malaki anyang kaginhawaan ito sa marami nating mga kababayan, lalo na sa kasalukuyang panahon at sitwasyon, maging sa mga magsasaka na apektado ng problema sa agrikultura.
Marami tayong magagandang batas, ngunit ang problema, yung implementation, yung pagpapatupad. Kaya ibinuhay yung hapag.
Parang substitute, parang complementa, mag-complement na doon sa mga hindi na nagpapatupad ng mga batas. Ay, nakita mo naman yung twenty twenty-five budget, imbes na suportahan ng mas maraming pondo, la, binawasan pa. Hindi ko nga maintindihan bakit nagkaganyan ang budget natin sa taong ito. Hindi lamang ang agriculture, binawasan ng education, binawasan ng D S W D, binawasan ng D- Department of Health.
Earl Bringas para sa siyento porsyento Balita.